Remind everyone to please take care of their belongings. Please report any suspicious individuals or activities to any of our security personnel.
Okay, guys. Ah. Na guys, buksan mo na. Hi. <laughs> Hindi, naka-video ko.
Ah, video ba?
<laughs> Yan, shout out.
Attention to our guests and exhibitors. If you have come across a light blue iPhone fifteen Plus with a transparent casing or a Huawei Mate twenty, kindly return them to our Lost and Found at the Site one Business Center located at the lobby.
Sige, tikman na natin. Okay. Anuhan na natin. Ah, sentensyahan natin. Okay guys, titikman tayo ng isa. Ito yung, oo.
Thank you for your cooperation.
Okay.
We would like to remind everyone to please take care of their belongings.
Buksan mo na. Akin na, akin na. Ako pala katitikim.
Please report any suspicious individuals or activities to any of our security personnel.
Guys, tikman natin to ah. Nakikita ko to eh. Ito yung ano ng mga bata, di ba?
Sarap kaya, na-miss na kaya ako. Ganun pa rin lasa.
Parang nagbalik bata ako. <laughs> Guys, ito yung... Guys, nung bata ako, ito yung kinakain ko lagi. <laughs> Ayan oh. Lumpia. Oh.
Ah, kaso iba na po yung packaging ngayon. Ah, kaya Pero, um, actually, I don't know.
Pero bakit siya nawala sa market?
Pero, ano, pero, naka, tomorrow po naka five hundred.
Ay, hindi mo alam.
We would also like to remind exhibitors to please wear their appropriate badges at all times.
Tanungin mo nga kung ano pangalan niya.
Thank you.
Ano daw pangalan? Ah, my name is Melka po. Melka.
Napakagandang bata, ano?
Thank you so much po.
Huwag ka muna mag-aasawa.
Hindi po.
<laughs> Bumalik ako sa pagkabata. <laughs> Natandaan ko to eh. Oh, guys, bili na kayo rito kay Melka. Oh, ha? Magkano pala to? Tanungin mo kung magkano. Magkano pala isang ano?
Um, meron po kami dito per pack po. Lima po is one hundred pesos. Tomorrow pa po kami mag...
Oo nga, bukas nga. Hindi nga kami makabili rin eh.
Balik po kayo tomorrow.
Gusto ko sana bumili na daw kanina nung ano.
Ayun po, oh, hanggang baba po is five for one hundred.
<laughs> Saan?
Yan po. five for one hundred po yan tomorrow.
Attention to our guests and
Oh.
Meron po three for one hundred.
exhibitors. If you have come across a light blue iPhone fifteen Plus with a transparent casing or a Huawei Mate twenty, kindly return them to our Lost and Found at the Site one Business Center located at the lobby.
Oh, guys, oh. three, four, one. Ito din, oh. Eto, oh. Guys, oh. Yung lum-
Thank you for your cooperation. We would like to remind everyone to please take care of their belongings.
Ayan, guys, yung ating ano, no?
Please report any suspicious individuals or activities to any of our security personnel.
Ayan yung ating nung bata tayo, yan yung kinakain natin. <laughs> Ay, teka lang, nakababa na. Oy, mabenta, mabenta. Napakagaling ng batang to magbenta, oo.
Thank you so much po. Punta po kayo tomorrow ah.
Oo.
Bukas pa, no? Ah, yes.
Bukas pa eh.
Pwede ba mamaya na lang paningin?
<laughs> Uy, marinig ka ni ate. Ano? <laughs>
Marinig tayo Ate Malu, mapapagod tayo.
Okay, mamaya ko na to kakainin, ha. Itong asawa ko talaga, hoy, binibenta yan.
Oh.
Favorite? Kainin mo na yan.
Ah, sige, kakain ko na to. Thank you, Melka.
Thank you po.
Okay lang ilalagay ko sa ano, YouTube, no?
Ay, YouTube.
Oo. Ah, sige, thank you yan. Nagpaalam tayo, ah. Bye. Ay, may gusto ka ba sabihin muna?
Ah, wala po. Punta po kayo sa Yan Yan tomorrow.
Ayan.
Ibebenta po.
Okay.
Thank you. Thank you po.
Let's go. Ay, thank you, Melka.
Thank you po.
Okay, guys. Nakakatuwa to. <laughs> Natutuwa ako dito. Ito yung pagkain ng bata, eh, no? Okay, so, di ba, nung mga bata tayo.
Yung ano.
Okay, guys. <laughs>